Hi guys! Let's make up with Hopia. <laughs> Di ba Hopia ang name ka? So, let's make up with me. Halloween edition. So, gagawa tayo ng Halloween makeup. So, nakita ko lang siya sa TikTok at try natin gayahin kung ano bang magiging kalalabasan sa atin. So, let's do this. So, the first one is foundation. So, ito yung pinakamaputing foundation. So, kailangan natin ng pinakamaputi. Ay! So, kailangan natin ng pinakamaputing foundation. So, guys, ayan na. Maputi na siya. And then, gagawa tayo ng kilay. So, i-draw muna natin ang kilay. Oh, puti na mukha. And then, kilay. So, black. So, black siya. So, dapat thin na. Pero kasi, dapat hindi kita yung kilay. Try nga natin kung matatakpan pa natin yung kilay. Yung totoong kilay. So, yun. Tapos na ako sa isang kilay. So, lalagyan pa natin yung kabila. Yung kabila. Parang mas maganda kung ipagdidikit natin sila. Maganda ata kung ipagdidikit natin. Dito. And then, lalagyan natin ng ganito. Ganyan. Ganyan natin.
Ano natin siya? Alam mo ba yung pangkilay ko? Ano siya? Pwede siyang, yung kilay ko pwede siyang pangkilay, pwede rin siyang pang eyeshadow na black, pwede rin siyang, ba? Parang di naman to Halloween, parang katarantaduhan naman to. Meron kaming Halloween party, lab. Meron kaming Halloween party. Sa Tutor House, hindi ko alam kung ano yung susuotin ko. Ano nangyari? Ano nangyari? Oh my God. Ano nangyari? Kaya pa yan late game. Late game. Kaya pa yan. Try natin kung kaya pa siya dito. Baka kaya pa. Ito yung pantay. Kabila. Pwede na pagpili na. Pwede siyang ano, pwede gawin. Pwede siyang pwede paggamit. Ano, may paggamit. May good luck sa akin paggamit. This is my first attempt na makakapagawa na ng ganito. Pero hindi video, hindi video. Pero kung dapat siya i-vlog tapos sorry, tutorial ko, wala ko. But this, ba? Ano ito? So, yun. Look. Ang rockstar, no? Yan, kaya yan. Magiging nakakatakot yan mamaya. Nakakatakot yan mamaya. Trust the process. Ano pa kaya natin dito? Yan, para ilagay mo na yung mata natin para kunwari nakaka. And then, tapos, dito. Huh. Sulit. Diba? Nakatakot na siya. Diba? Okay lang yun kahit hindi maganda yung pagkaka-makeup kasi nakakatakot. Diba? Nakakatakot na siya. Really scary. Yan, and then, pila natin dito. Hindi. Nakakatakot siya kung nakakatakot yung mukha. Ayan. Ba? What you think? What do you think? Sa aking makeup.
Ano na ako? Lagyan natin ngipin ko. And then, dito sa ating nose, X na lang. Dapat heart yan eh. Oh. Ay, ang ganda niya. Yung pagkaka-X ko. Habaan na lang siguro natin yung kilay. Lagay ko ng kilay, no? Yan. Kaya natin. Kaya mo natin contact lens. Meron. Tignan mo.
Tingnan mo. Kinabahan ako. Uy, sa puso. Kailangan masaya ka.
Lagyan kaya natin yung sa ngipin natin. Yan yan. Dito sa ano. O, di ba nakakatakot? So, yun. Ang mahalaga. Bye!
Hi guys, so this is the final look. Diba?